Baba! Baba! Bilis!
Bilis! Bilisan niyo!
Baba na kayo!
Bilisan niyo!
Bilis! Bilisan niyo! Bilis!
Ayun o!
Eh, ano ang gagawin natin?
Girls! Girls! Teka, dito na kayo.
Kami nang bahala dumiskarte dito!
Titignan namin kung ano magagawa namin, di ba?
Oo nga. Ano pa hinihintay natin? Hindi na pinagtatagal to. Tara na!
O, tara! Tara!
Hoy! Bilis!
Oh, teka. Dito. Hey!
Yun, dun oh.
Dito! Sa bakod.
Oh.
Ang mabuti pa, maghiwa-hiwalay na lang tayo. Tama, tama, tama yun.
O sige, tayong tatlo, dito.
Oh, dito kami.
Sige, tara. Sige, tara. Sige, halika. Saan ako? Ha?
Ano ba kailangan niyo sa akin?
Maupo ka na lang. Malalaman mo rin.
Bitiwan mo ko.
Roberto? Ikaw ba yan? Anong ginawa nila sa'yo? Roberto, salamat sa Diyos. Nagkita tayo ulit. Apo ko. Apo ko. Ay, salamat sa Diyos. Nagkasama tayo ulit.
Sino ho kayo?
Ako ang lolo mo. Tayong dalawa lang ang Mondragon sa buong daigdig. Hindi mo ko kilala.
Ako, 10 ng aking mga magigiting na kasamahan, ang Los Compadres, ang siyang tatayong bagong OIC dito sa Barangay La Loma. At ang aking ikalawang executive back order ay mahigpit na ipinagbabawal ang magdala ng anumang uri ng Armas!
Tara!
No! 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 No!
Manong.
No! Manong!
Manong! Oh, tabi, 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 tabi!
Nong!
Eh! Manong!
Manong!
Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong! Manong!
Jericho!
Manong!
Yung bomba!
Oh. Manong! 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 Manong!
Dali!
Manong!
Manong!
Sige na, doon ka na.
Oh. Bomba! Bomba! Bomba!
Nako, naging fountain.
Hoy! Hoy!
Butas! Butas!
Hindi na ako malilate ulit. Pasensya na kayo ha, kasi sinamahan ko lang yung nanay ko.
Good morning, Joanna. My favorite office mate.
Oh. Huwag na yung ganyang attitude. Dapat nga, ginagawa niyang role model tong si Joanna. Para naman umasenso kayo. Tama na yung crab mentality. Yung inggit-inggit.
Bakit? Ano ba nangyari?
Na-promote ka.
Oo nga pala.
Kabago-bago lang na-promote na, no?
Boss na pala ako ngayon. Pwes, meron akong mga bagong patakaran.
Akala mo kung sino. Ang yabang-yabang.
At lahat kayo susunod sa akin. Ikaw, burahin mo nga yung makeup mo.
Anong kinalaman nun sa trabaho ko?
Mukha kang... At ikaw, magmula ngayon, baliktarin mo yung lamesa mo! Face the wall! Mo? Kayo ha? Gusto niyo ba lahat masaktan sa akin? Magsabalik kayo lahat sa trabaho! Charing.
Miss, sandali. Pwede ba makita yung nilagay mo sa jacket mo?
Ha? Hindi! Hindi! Ay! Bilis ako!
Magnanakaw!
Ay!
Halika, dali! Dali!